May bagong trend ngayon sa Facebook eh. Yung kung paano mo na-realize na sobrang hirap nyo pala nung bata ka. Sa akin, sa totoo lang hindi ko alam na mahirap kami kasi lumaki ako sa probinsya. Eh, para sa akin noon, akala ko eh naglalaro lang kami. Yung mga kasabayan ko kasing lumaki eh, halos sa labas kami lagi naglalaro. Umaakyat kami ng mga puno, naghahabulan kami. Tapos pagka ano, natatandaan ko noon, nangunguha kami ni nanay ng kuhol sa may ilog doon sa malapit sa amin. Tapos yun yung kakainin <laughs> namin sa tanghalian. Um, meron si nanay na taniman sa likod. Doon kami nang uh, umaani ng mga gulay. So, hindi ko alam na mahirap pala kami noon. Kasi para sa akin, masaya na ako noon eh. So, nung ano na, nung lumaki na ako, eto na nga, nung lumalaki na ako, nakita ko na yung pagkakaiba ng buhay. Doon ko na nalaman na hindi pala kami ganun na kapalad. Pero kahit paano, hindi naman kami nagugutom. Kasi yung natatandaan ko noon, yung isang tuyo, hinahati yun ni nanay. Sa akin yung katawan, kay tatay yung buntot, kay nanay yung ulo. Kaya, tapos may noodles, mga ganun, o kaya kamatis. Pinalaki ako ni nanay sa hirap. Kaya, kaya, kaya siguro sanay ako sa hirap kahit walang ganong um, pagkain. Basta ang importante eh hindi nagugutom. Kasi yun nga yung nakagisnan ko. So, eto nga na ako na yung namumuhay. Pilit kong isinasabuhay pa rin kung ano yung kinalakihan ko. Yung pagiging simple na hindi kailangan lahat eh masarap o yung lahat ng material na bagay eh makuha. Kaya nagpapasalamat ako kasi ganun ako minulat ni nanay. Siguro kung mayaman kami, mas gugustuhin ko pa rin yung kung paano ako pinalaki ng nanay ko, yung hindi ko alam na nagtitiis pala kami kasi para sa akin eh masaya.